Spider-Man! Wow! Kuya, gising na. Tulog na. Tulog ka na ulit. Panis kay Tatang. Ooh. Yun. Ate. Yun guys. Good morning. Bali Sunday ngayon. Pupunta na namin yung Taytay Sports Complex. So, papata namin sa inyo kung saan yung daan. Magsisimula kami dito sa Darangan, Binangonan. Tapos pata namin sa inyo. So, kita is.
Time check, time check.
Time check.
Ano? 6. 6. 6 in the morning.
6 a.m.
Medyo late na.
So, let's go! Hello mga kikik, sa aking pag-i-edit mukha agad di Batang ang aking unang nakita. Ngayon nga ay araw ng linggo at talagang pinaghandaan namin ito. Bali pupuntahan ulit namin yung pinuntahan namin sa may Taytay Sports Complex na umabot ng 94,000 K views at 101,83 shares. Dahil galing kami sa Binangonan ay nandito na kami sa may bandang Angono. At yan bali mga kaikik, dyan kayo papasok sa may Baytown na dating may arko. Pagpasok nyo dyan ay dedire-diretsuhin nyo lang yan. At pagkatapos na sa may bandang kanan ay makikita nyo na yung daan papunta doon sa inyong paroroonan. At yan na nga, nandito na kami. Yan po ang makikita nyo sa bungad. Pasok lang po kayo dyan at pagkatapos nan ay titigil po kayo para sa entrance para isulat yung mga pangalan nyo. Pero yan po ay free entrance. At yan po makikita nyo meron silang bantay na aso na tulog dahil malamang yan puyat yan kakabantay kagabi sa duty niya. <laughs> Pagkatapos nga niya magsulat ay dire-diretso siya, hindi man lang niya ako nakakita. Tapos tingnan mo, magugulat siya, akala mo nakakita ng snatcher. <laughs> Ang dami ng tao, dami. Ayan guys, nandito na kami. May nagsusumba, baka ano, libre ata yun. Kakataw tayo. Yun, yun. Makikisumba kami. Libre naman siguro to. <laughs> Ay! Grabe kayo, no? Ay, no, please. Tara, lakad na. Yun. Game. Ang sarap ng araw. Out, out. Lakad na kami.
Gusto ko bilisan ng lakad.
Jogging!
Uy! So, Spider-Man! Teka, si Spider-Man, oh. Spider-Man, oh. Spider-Man! Ay! <laughs> Natisod pa ako, ah. Yung panis! Ah, pak! Galing! Ooh! Ito, dito, isa. Ah, panis! Guys, Spider-Man! Wow!
Sabutan mo naman ako.
Yeah! Kuya! Guys, may sumba. Eh, hataw! At dito nga humiwalay ako sa kanila at nag-video-video muna ako ng mga ginagawa ng mga tao dito. Galing ah. Nice. Yun. Boom, alis. At binidyoan ko nga ang mga batang ito, ang lulupit maglaro. Papakitaan daw nila ako ng malupit na tricks. Panoorin nyo. <laughs> Slide ang puro. Sige, kaya mo yan. Di naman kita sa video eh. <laughs> Abangan mo na lang yung video mo sa vlog ah. Ha? Ah. <laughs> At tinuloy ko nga ang aking pagja-jogging. Maya-maya may nagpitik sa akin, sabi daw pang model daw ang aura ko. Ay siyang tunay ba? Ay pak, kainam. Oh, ako budoy. <laughs> At dito nga napadaan na ako sa harapan ng mga nagsusumba at talagang hataw na hataw ang mga mamsi at mga daddy. Oh, sige na, isipan mo. Ah. At dito nga naisipan ko na silang hanapin dahil ilang minuto na akong nawawala at baka hinahanap na rin nila ako. <laughs> Ah, hinahanap ko sila. Nawala, nagbibideo lang ako. Saan sila kaya napunta? Hanapin ko lang. Ayun, nakita ko na sila. Hinahanap nila ako. Mukhang masaya-masaya pa si Batang nang hindi niya ako kasama.
Pa-transfer na lang po ng ibang lane.
Bali guys, sa unang lane sa second, yun yung mga tumatakbo. Tapos dito naman yung mga naglalakad na lang. Dito yung lane. Kasi yan dati yung tumatakbo. May tatalon, eh.
Yan, bali. Napakadami ng tao, tunay nga. Totoo ang chismis, napakadaming tao pag ano, weekend. Grabe. Grabe ba? Totoo ang chismis.
Para tulog daw agad ang mga bata pag
Bali guys, maraming namimitik dito. Hindi lang picture yung pinipitikan nila, pati itlog. <laughs> Every pitik, ayun oh. Ayun oh. At yan nga ang kinaganda pa dito, may libreng pitik. Tanungin nyo lang kung ano ang page nila at doon nila i-upload sa kanilang mga page. Kaya shoutout sa inyo mga kuya. Sa mga oras nga ito, nagpahinga muna ako at umiwalay ulit kalabatang at nag-ikot-ikot para mag-video ulit sa mga natutulog na ito. Kuya, gising na.
No.
Tulog ka na ulit. Pagkatapos nga ay nag-jogging na ulit ako at nagpa-video na ako sa kasama ko at hingal na hingal ako dito, grabe. Kailangan huminga ka. Ang mahalaga rin kasi dito yung ano ng araw, ang ano sa katawan. Ayun oh. So ano pa lang, mga 6:30 pa lang. 6:30 AM. Sarap sa pakiramdam na ano, maarawan. Kasi lagi kaming puyat. Lagi puyat to, kailangan talaga to exercise.
First time. Gumising na maaga.
Nakatulog na gumising kami na maaga ngayon. Whew. Ingal. At sa aking nga pagbibideo ay may nakita pa akong kakilala. Nung una akala ko hindi ko kakilala. <laughs> Ate. Eto. <laughs> Nauna kami. Naka-content to. Oo. Mong ginagana ka ito mag ano, jogging ah.
Ano, kakagising ko na kasi.
Ah?
Kakasimula ko lang, kaya ganado ako.
Mong ginaganahan ah. Panis kay Tatang. Nagtry akong gayahin yung ginagawa nila pero parang nirayuman na agad ako. <laughs> Kaya kaya Pembaria. At ito na nga mga kekik, nagkita-kita na kami at nagkayaya na rin kaming umuwi. Alright! Ooh, ah. Ah. Ano? Balita?
May natagtag na taba.
Ayos.
Ako, nagkakarambulan na yung taba.
Kami.
Ang sarap sa pakiramdam na maarawan sa umaga. Kasi kami lagi kami naarawan sa tanghali.
Ayun na po yung vitamins namin.
Ayun, salamat. Natuloy din kami. Napakarami ng tao dito. Kaya uwi na kami. Hanggang sa muli. Bye-bye! Ano, ayos ba ang jogging natin?
Ayos, ayos.
Ayos. Diba? Eh, diretso kain.